Nagkamali ng desisyon itong si Mitena matapos ng hayaan ang brilyante ng apoy na ipabaya kay Olga. Ang hindi nga niya kasi naalala na itong si Olga ay hindi naman alam kung paano ito gamitin, kaya siya ay naninibago. Hindi rin niya alam paano tatalunin ang unang naalaga ng naturang brilyante. Gamay na gamay nitong si Pirena at sa unang paghagis pa lamang na niya ng brilyante at alam na alam na niya talaga na wala itong malay at hindi alam kung paano ito gamitin. Saktong-sakto nga ang pagdating nitong si Pirena kung saan muntikan na nga din makuha ni Olga ang kanyang hinahanap na itong ang si Sangre Terra. Ngunit dahil sa katapangan nga nitong si Pirena, nagapi niya nga itong si Olga at tuluyan ngang napasa kanyang muli ang brilyante ng apoy sapagkat inutusan niya ito na bumalik sa tunay na tagapangalaga at hindi naman siya nagkamali dahil kilalang kilala siya ng kanyang brilyante.
Mate.
Tapos nga makuha ni Pirena ang kanyang brilyante ay sinama na niya agad itong si Terra sapagkat yun naman talaga ang kanyang misyon, ang makuha ang kanyang hadeya at mabalik sa Encantadia sapagkat nangangailangan nga ang Encantadia ng tulong at si Sangre Terra nga ang inaasahan nila at wala na iba.
Isinalaysay.
Say na nga ni Pirena ang totoo niyang pakay kung bakit siya naroon sa mundo ng mga tao. Ngunit naiyak na lamang itong si Terra sapagkat hindi niya kaya pang iwanan ang kanyang ina maging ang kanyang lolo sa kalagayan na iyon. Ngunit nagmamakaawa ng husto itong si Pirena at sinabing walang ibang tutulong sa kanilang mga kalahi. Pati umano ba niya na hayaan na lamang ang mga ito sa pamamahala nga ng masamang si Mitena. Kaya naman mapipilitan nga itong si Terra dahil yun naman talaga ang kanyang bugna at ang kanyang kapalaran. Mapipilitan siyang sumama sa kanyang tiyahin upang gawin ang misyon na nakaatang sa kanya at mamamaalam na nga siya sa kinikilala niyang ina at lolo. Samantala sa Encantadia naman ay mamamalayan nga nitong si Mitena ang pinaplano nga nila Adamos at Flamarra na pagtakas. Walang kamalay-malay itong si Flamarra at itong si Adamos kasama nga ang kanilang mga kasamahan na matatrap pa rin sila at hindi tuluyang makatakas sapagkat ginamit nga nitong si Mitena ang brilyante ng hangin upang tingnan ang kalagayan ng kanyang nasasakupan dahil batid niyang may kakaibang nangyayari. At magugulat na lamang sila dahil mararamdaman nila ang kakaibang lakas nga ng hangin kung saan ginamit nga nitong si Mitena at isa-isa silang matutumba ng hindi alam kung sino ang totoong kalaban.